Pero, pero sa tingin nyo, mananalo kayo, ha? Pero sa tingin nyo, mananalo kayo sa akin, ha? Ay, gapo!
Ay, tanga mo!
Lumusot! Lumusot! Lumusot!
Wow naman!
Lumusot! Lumusot!
Huwag kayo iiyak.
Lumusot!
Tatamahan kita.
Ayan, pagkatapos ng laro na to, mamimigay tayo ulit ng one thousand Gcash. Share nyo lang stream natin mga supot.
Hindi, wow.
Pre, masarap ba yan? Tikman mo nga. Nasa pin comment. Legit to. I- i- I-offer ko ba to sa inyo kung pangit to?
Mindset ba? Mindset?
Okay, kung bigo ka, kumain ka lang ng Lucky Me para mawala yung kabiguan mo. Ito lang para sa'yo. Hmm.
Lame kayo!
Bagong ito. Ba't ang pangit mo?
Nakadrugs ka ba?
Hindi, hindi ako may blood, hindi ako may blood, hindi ako may blood. Relax lang tayo dito. Uy, bakit Johnson?
Bobo ka ba?
Layla Lods. Kaya nga, hindi ako nakapik ng Layla eh. Okay lang to. Ito naman uso ngayon eh.
Ano ka nasisira, ulo?
Uy, Anis ah, Anis ah. Totoo lang. Baka sabihin nyo dahil... Dahil pinopromote ko to, sinasabi ko lang na masarap.
Talaga, Charmin?
Masarap talaga. Walang halong kakan, kasinungalingan.
Hindi, wow.
Sa akin ha, masarap ha. Pero hindi ko naman alam sa inyo, iba-iba naman tayo panlasa eh. May iba kasi, masarap sa akin, sa iba hindi.
Ang galing! Ang galing!
Nangyayari lang yan, bihira lang. Pero karamihan talaga, lahat tayo, sim lang ng panlasa.
Ano paki ko?
Lalagyan ka natin eh. Naka thirty siguro to. Naka high frame. Ay, yun pala, naka low frame pala, visit.
Bobo ang puta.
Akala ko naglalag ako. <laughs>
Naka-drugs ka ba?
Tingin ko parang naglalag eh. Low, nakakan pala tayo, naka-low yung kan. Huwag tayo magpapaniwala sa kanila, pre.
Bahala ka sa buhay mo.
Romgar. Sinong Gar pinagsasabi mo? Baka gusto mo mapilayan.
Anyabang mo, angas mo ah.
Ay, di, di ponggola.
Tatamahan kita.
Ang sarap talaga ng noodles doon.
Sarap, sarap, sarap. Dito magiging lucky na talaga ako dito, pre. Literal na lucky.
Ano paki ko?
Hindi mo ako mapirada dito. Huwag mo akong...
Bobo ang puta.
Chillax lang, chillax!
Daddy, chill.
Very good. Ya, di ka makakatakas sa akin! Ay, oy, ay, oy, akala ko nandun pa.
Ay, tanga mo!
T D tayo, T D tayo. T D, pre, ba't ka takot?
Patay na naman!
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Parang nakakain sila ng Lucky Me ah. Parang mas marami yung nakain ng Lucky Me kalaban ah.
Bobo ka kasi.
Ay, ako, patay na naman ako!
Boom deserve.
Bahala na nga kayo dyan. Kanina pa ako tulong ng tulong sa inyo, di niyo ako tinutulungan.
Sorry.
Ay, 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 ay. Sak Lolo!
Talo!
Gago kayo ah. Sakay, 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 sakay. Ay, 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 ay.
Bobo ang puta.
Ang pagiganti ng inapi. Pero hindi ako na-high blood ngayon.
Ulol.
Chill lang tayo, chill, chill lang, chill lang, chill lang. Tahimik ka na lang. <laughs> Grabe ka doon ah. Nasaktan ako doon ah.
Ang sakit mo namang magsalita.
Pero, pero sa tingin nyo, mananalo kayo ha? Pero sa tingin nyo, mananalo kayo sa akin ha? Ay, gago!
Ay, tanga mo!
Lumusot! Lumusot! Lumusot!
Wow naman!
Lumusot! Lumusot! Lumusot!
Huwag kayo iiyak.
Lumusot!
Tatamahan kita.
Mga hayop kayo ha. Hmm. Ah! Joke lang!
Bahala ka sa buhay mo.
Tarantado!
Sorry, sorry.
Sige lang, sige lang. Patayin niyo ako ng patayin.
Hindi, wow.
Wala naman ako pakialam sa inyo eh. Gagawa tayo ng miracle moves dito. Push na lang tayo ng push. Kasi pinanganak tayong pusher.
Psst! Huy, bad yun ha.
Hoy, mga pressure nyo stream natin ha. Kasi mamimigay ako ng Gcash pagkatapos nito. one thousand Gcash.
I'm so rich.
Pambili nyo ng kan, Lucky Me. Pambili nyo ng Lucky Me yan. Nandito na yung tarak-tarak. Ayop na yan, nandito na naman kayo!
Bobo ka ba?
Push tayo sa taas. Ay, gagi, bunggo yun.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Lagot to sa akin lahat, mga pre. La, nag- naka-lord sila.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Huwag kayong mabahala! Ako ang pag-asa dito!
Ano ka nasisira, ulo?
Uy!
Ay, tanga mo!
Ito na, ito na! Susunduin na natin sila! Sumakay ang dapat sumakay!
Oh, kalma.
Pre, sakay, pre, sakay, pre!
Wow naman!
Nice, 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 nice. Dito ako sa baba, dito ako sa baba. Kasi meron akong sasakyan. Ay, sasakyan pala ako.
Bobo ang puta.
Pwede akong habol sa inyo. Pero dahil isa akong malakas, pwede kong i-push dito.
Tumesting ka!
Nice one, baby. Lord kayo, Lord kayo. I-lord nyo na yan! I-lord nyo na!
Bahala ka sa buhay mo.
Ay, di punggol. Nasa gilid pala. Sayang naman, Lord na sana. Oh, shit!
Daddy, chill.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Nice one. Uy! Ay! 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 Gag!
Nakadrugs ka ba?
Tama na, nahihilo na ako, tama na ako.
Sobrang lucky ko ngayon araw, no? Ang kanina pa lang, mission ko talaga, magpatalo ng magpatalo.
Ulol!
Lucky me. Talagang pag nakakain tayo, eh, your wish is my command.